May mga panibagong tirada si Vice President Sara Duterte sa talumpati niya sa isang pagtitipon sa Hong Kong. Ayon sa Vice Presidente, hindi na siya mag-endorso ng mga politiko ngayong eleksyon 2025 dahil nabudol na umano siya noon.
Akala ko kasi gusto niya ng mas magandang bayan kasi ang plataforma namin nung tumakbo kami, unity at continuity. Nadala na ako, na-scam na ako, nabudol na ako.
Nagbigay din ng payo si Duterte sa mga botante at huwag anyang bumoto batay lang sa apelyido ng isang kandidato.
Ako ay produkto din ng political dynasty. Galing ako sa pamilya ng mga politiko. Hindi dahil Duterte ang apelyido ay iboboto na ninyo. Kailangan pag-isipan din natin.
Nagbabala din ang Vice Presidente sa anya'y paraan ngayon ng ilang politiko para mamili ng boto. Malaman din ang paghalintulad ni Duterte sa